Kasi wala, minahal na nila, minahal talaga ng taong bayan ang gustong mga Duterte eh. Kahit anong demolition job, hindi umubra. Kaya oh, sabi ni Palaka dyan, oh, sabi ng Philippine Star, ito Philippine Star na to ah. Talagang daming bayaran dyan ng mga trolls pag nag-comment. First Lady, thank, thanks, Marcos Loyalist. Nagpasalamat daw si Kokak sa Marcos Loyalist. Putang ina guys, matawa ka dito. Ito yung patunay na walang Marcos Loyalist sa post na to. Ito yung patunay na tunaw na po yung sinasabi nilang Marcos Loyalist. Wala na ho yan. Noon lang yon. Pero wala na hong Marcos Loyalist kasi wasak na yan eh. Tinibag na ni Tambaloslos dyan at ni Palaka at ni Ngagba. Tingnan nyo yung post na yan. Makinig ka, Kokak. Totoo man ito, mga bubunistang tanganista talaga oh. Ito yung post, kahit puntahan po ninyo, <clears throat> uh, yung post po ng Philippine Star yan. Ayan, sabi daw si Kokak nagpasalamat sa mga Marcos Loyalist. Ang tanong, meron bang Marcos Loyalist talaga? Eh wala man kasing Marcos Loyalist kasi. Kasi hindi nyo pinapansin yung mga Marcos Loyalist. Sinisipa ninyo eh. Diba? Meron nga ensaymada bulagers eh. Grabing makadepinsa sa inyo, grabe makabanat kay Tatay Digong, sa mga Duterte. Tapos nagpangahas na pumunta sa Malacanang, hindi nga ninyo pinapasok. Kawawa naman yung ensaymada bulagers na yun. Tanga nga eh. No? Kung ako ensaymada bulagers yung ganun, dala pa pamilya ko. Ang lakas ng kumpiyansa mo sa sarili mo kasi pinagtanggol ka ni Pala, pinagtanggol mo si Palaka, pinagtanggol mo si Tambaloslos, pinagtanggol mo si Ngagba. Nung nagpangahas ka, pupunta ka sa Malacanang, oh, dala mo pa pamilya mo, puta, hinarang ka lang ng P S G. Hindi ka pinapasok. Nilive mo pa. Sinabi mo pa sa live mo, hindi ako pinapasok. Hindi ako pinapasok kasama pamilya ko. Ay, buwang ka. Anong tawag sa'yo? Tanga ka. Walang Marcos loyalist. Sa kanilang mga ugali, iiwanan talaga sila ng mga supporters nila. Mahirap ipagtanggol sila kasi mga mata pobre. Mantakin mo. Kamatay-matay na nga paninira sa akin, sa amin. Tapos magtangkang papasok sa Malacanang, yung pala, hinarang. Diyos ko, Kung ako vlogger na yon, tigil na ako sa kadipinsa animal. Sa, sa'yo na yung Palacio de Pulburon. Sa bagay ho kasi, kayong mga ensaymada vloggers, wag na kayong ano, wag na kayong pumunta ng Malacanang, bayad naman kayo. Pag pinahiya kayo sa Malacanang, kasama yun sa bayad, mag-enjoy kayo. So, be it, eh, harapin nyo yan. Ganun ho talaga yung sinuportahan ninyo, mata pobre. Tingnan mo, ipi-play ko ha. Anong reaction? Ilan yung reaction? two point two yung reaction. Okay. Tingnan nyo po ha. Philippine Star. Up, up. Tingnan nyo po. Ay! Kawawa naman. Hmm. Basahin muna natin yung comment. Baka sabihin natin ano, baka sabihin nila bias tayo. Sabi ni Merlita Benita, ito trolls ito. God bless daw a B B M family. Sabi ni Lisa Floresca, God bless daw dan Marcos family. Sinagot man siya dyan, God bless. Sabi ni Mary Lydia, the smugglers, drug lords, corrupt-minded politicians, those are your loyalists. Sabi naman ni Arlen, worst president of the Philippines. Tingnan mo ang reaction. Ah. Marami daw, tags Marcos loyalist daw eh. Ma, ah. Ay, buang. Tingnan mo ah. Maraming salamat daw sa mga Marcos loyalist. Yung two point two reaction dyan sa post ng Philippine Star, one point nine, nakatawa na naman. So yung Marcos loyalist na sinabi nila one hundred eighty-two plus seventy-seven lang. Wala pang three hundred. Wala pang three hundred. Tangin ng Marcos loyalist oh. Tunaw na talaga. Ilan lang po yung Marcos loyalist dyan? O, two hundred fifty-nine lang, kawawa naman si Palaka. Ayan oh. Maraming salamat Marcos loyalist. Putangin ng mga trolls nakatulog yata. Walang loyalista. Meron, wala pang three hundred. Oh. Ilan lang kayo? two hundred fifty-nine. Ang lakas pa ng loob ninyo na pinapanalo ninyo si Inday Sara dahil sa inyo. Roko-roko. Paano to, hoy, mga trolls? Di nyo tinulungan to mag, mag-like man sana, oh. Ay, mga bubunistang tanganista, hinayaan nyo to magkaganito.
Kawawa. Pag ikaw ba naman hindi madesperado, bawat post nila, puro nakatawa yung reaksyon eh. Desperado ka talaga dito. Ewan ko, mukhang paso na yata yung kontrata ni Tambaloslos. Nasaan sila ninyo kalbo dito? Nyo, hayaan nyo lang to nyo, langawin nyo. Ano na? <laughs> Putang ina, nakakahiya naman, no? Pag ganito, kaya pala walang nanonood sa mga ugag eh. No? Pag ang topic nila si Da Junior, wala talagang manood. Lima. Isang oras na yung live, dalawa na lang. No? Kaya kung itopic nila si Da Junior, walang manonood. Kaya ang gusto nila, itopic kami kasi may manonood. Kasi nanonood din kasi kayo. <laughs> Eh, tingnan mo naman yan. two hundred fifty-nine lang, Marcos Loyalist. Diyan pa lang, talo na. Uh. Ano na? Kaya nyo pa, mga Ensaymada Bulagers? Sos! Humabol pa ng peking survey, nakatawa lahat. Uh. Wala na. Magbago na kayo, yung mga two hundred dyan. Sumama kayo sa amin. two hundred fifty na lang kayo. Wala pang five hundred sila tol eh. Kasi, tingnan mo, ito ha. Diyan, wala pang three hundred. Itong kanina naman, ito sila oh. <clears throat> Yan kanina. Tingnan mo yung baba taas. Yung sa itaas, post po ng Philippine Star. Yung sa ibaba, post po yan ng Philippine Television Channel. Puro ano yung post, pabor sa mga Marcos. Pero ang resulta, sa awa ng Panginoon, yan lang talaga, yan lang talagang Marcos Loyalist. It's a tie lang eh. Tingnan mo ha. Ah. Yung post ng P T V, yung reaction, mga anim na libo, puro tawa. So yung may nagkagusto yan, ito yung sinasabi nilang Marcos Loyalist. Ganun lang din eh, two four two sixty, two, uh, two seventy-four lang. Tama? two seventy-four. Sa kabila, two hundred plus lang din. Puta, sila-sila lang din. So mga, so wala pang mga three hundred plus pala yung mga trolls ngayon na nagtatrabaho. Buka bakas yung grande yata yung mga trolls. <clears throat> Tingnan mo ha. Ito yon. Mga bubunistang tanganista. Wala na pong nagmamahal sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, yung supporters ninyo noon, na, mga Duterte supporters yan eh. Ngayon tingnan nyo oh, maski dilawan, hindi man lang nag-like. Nasaan yung mga pinklawan? Nasaan yung mga pinambayad sa kanila? Na-expired ng kontrata.
Ito po yung patunay na talagang desperado na ho itong si Palaka, Ngagba Admin, kung paano pabanguhin yung dalawang magpipinsang bugok. Tingnan mo, oh. Pag ipindot mo siguro yung mga nag-heart, ba, talagang mga trolls. Paskong Pasko, malungkot kayo, no? Wala na. Walang may gusto sa pamilyang Marcos. Sa totoo lang. Nagkaroon lang man kayo ng oportunidad na minahal kayo ng mga Pilipino nakaraang eleksyon dahil dumikit kayo sa mga Duterte. Ito yung patunay. Tapos sasabihin ninyo, yung mga tuwa, tumawa, mga trolls ng mga Duterte, anong pambayad ng mga Duterte? Wala. Yan, organic ho yan. Yan ang hindi nyo matanggap, no? Na walang nagmamahal sa inyo at ayaw po ng taong bayan sa inyo. Tangina, twenty pesos per kilong bugas, wala, as in seventy-two. Magmura ang bilihin, anong nangyari? Mapamura ka sa mahal. Bayaran daw ang utang ng Pilipinas, anong nangyari? Panay utang. Ano na? Sabi daw, palitan ng piso kontra dolyar. Pag singag ba mananalo? One dolyar equals to one piso. Ang resulta, senior citizen na. sixty pesos. Eh wala talagang magkagusto kay Da Junior. Angkas lang yan eh. Sumakay sa kasikatan ng pamilyang Duterte, ang malas ho ninyo, sinisiraan ninyo ngayon. Kaya ito yung napala ninyo. Puro pinagtatawanan lang kayo.